Isang babae ang nawalan ng fiance at natalo sa kasong rape. Ang notorious Taiwanese rapist na si Justin Lee ay nahatulan ng pagkulong ng dalawampu't dalawang taon at apat na buwan. Ang kanyang krimen, ang pag-rape at pagkuha ng video ng maraming babaeng nakilala niya sa iba't ibang club sa Taiwan. Isa sa kanyang mga biktima ay nawalan ng fiance matapos kumalat ang mga video na kinunan ni Lee. Idinemanda niya si Lee pero ayon sa judge, tinanggihan ng babae si Lee nung una pero bumigay din ito kaya hindi rape ang nangyari. Na-dismiss ang kaso. Ayon sa babae, siya ay nasa isang house party sa bahay ni Lee at nawalan siya ng malay. Kinabukasan ay nagising siyang katabi ang natutulog na si Lee kaya sigurado siyang siya ay biktima sa sitwasyong ito.